So what's up mga Lodi, hindi dumating yung ating kalaban. So ito na mga Lodi, warm up, warm up na lang tayo para kahit papaano makapagpapawis man lang tayo at magamit natin yung ating mga shooting. Ayan, may dumaan pa, oh, papa.
Wow.
So yun lang mga Lodi, habang tayo nagsushooting-shooting lang tayo mga Lodi dito kasi yung kalaban natin hindi nakarating, kaya kahit papaano makapagpapawis tayo mga Lodi. Yun nga mga Lods, kapag ka shooting-shooting lang at walang kalaban, puro shoot ang aming shooting. Pero pag may kalaban mga Lodi, hindi makashoot yung pa oh. Nag-slow motion pa siya oh, kaso mga Lodi, hindi pumasok. Pero syempre, titingnan natin kung kaya rin natin siyang i-challenge mga Lodi. Ito na mga Lodi, dadrive natin siya ng isang malupit na bali. Ayun, pumasok mga Lodi at meron pang slow motion yan. So yun lang mga Lodi, hanggang dito lang yung ating pagbablog at hindi nga nakarating yung ating kalaban. So paulit-ulit na naman tayo mga Lods. So hanggang dito na lang mga Lodi ang ating kwentuhan. Paki-like na lang itong ating video, paki-comment at paki-share na rin kung maaari. So nabudol tayo mga Lodi, kaya sa susunod na lang ating pagkikita-kita. Babush!